Ate, pabili nga po C2 na red. Wala nang red, green na lang. Hindi pwede yan. Ayokong uminom niyan.
Ate, pabili nga po Youngstown na red. Walay red, gray na lang.
Hindi pwede yan. Ayokong kumain.
Hay! Ikaw ba mangutang na ka, mamili pagka color? Sa mangutang ka de? Kana lang green.
Ayoko ng lasa ng C2 na kulay green. Okay lang naman ang lasa ng sitong dilaw. Ate, pabili nga ni ng sitong red. Wala nang red, green na lang. Hindi pwede yan. Ayokong bumili niyan. Gusto kong red na C2 sa akin ibigay.
Ate, pabili nga po, C2 na red.
Wala nang red, green na lang.
Hindi pwede yan. Ayoko uminom yan. Gusto ko yung red na C2 sa akin.